Ah, video na yan ya?
Ay,
Layo ka na doon. Doon kay Sian, dali. Yan.
anak na, oh, yan na.
Oh, mabagsak ang paa nyo ha. Mabigat yan. Malaki yung ano, kawali.
Saan yung kutsara?
Ayan guys, yan po ang pa-feeding ng Infinity Girls.
Dito na pare.
Ayan guys.
Ah, dyan na. Yan.
Buong team po ng Infinity. Ayan po, tulong-tulungan po sila. Tulong-tulungan po kami lahat para po makapagpa-feeding po kami sa mga lugar ng Pandi, Bulacan, sa Pandi Heights.
Kita ba kami ni Mami rito?
Oh, dito sa BF.
Ngayon?
Ayan po mga kasama namin. Ayan po ang si co-founder RB at si founder Digimon Bruno Carman. Ayan po ang aming
Paano ngiti?
mga admin, admin Myra, admin at si Mami Ray Scorpio. Kasi admin Carlina Sabakestrao. At siyempre po ang aming mga staff man, ayan po sila. Ayan po ang isa pa namin kamera guys, ayan guys. Si Boboy Dilona.
Hello po.
Ayan po. Siya po ay may-ari ng tindahan, si Ricky Zamora.
Nyo?
Siyempre po, ito po si Atoy Cedro. Ay, wala pa po kaya sa yung iba. So, antay-antayin po natin. So, yung ibang dito, nagbibigay na po kami lahat. Ayan po si co-founder RB. Ayan po si co-founder RB. Ayan po guys. Aming co-founder. At yun po ang si G, ano sila nun?
Iggy Cruz.
Si Iggy Cruz, yung stuntman namin.
Vice Director.
Fight director pa. Ayan.
Akin siya, akin na siya.
Ayan. Ayan. Ayan po ang aming ano, mga artista. Ayan.
Pinatay niya yung ano ko. Ipag ko ha.
Yummy. Uy, wala pa. Ako pa yung nakaano. Ate, ang init. Akin na, be, akin na. Ang mainit pa naman to. Kaya mo ba ito magdala?
<clears throat> Ito mga kabataan guys. So, konti pa lang po rin sila guys, no? Kasi yung iba wala pa po ito, maya-maya dito na. So, tinatawag na po ng buong team. Para po ay sila po ang sa ay ano ng kaunting grasya na mula sa Infinity Cars.
Ano sabihin niyo?
Ayan guys, parating na po.
Thank you po. Sabihin niyo, babalik ulit. Wala akong narinig nila. Salamat ah.
<laughs>
Puro lang abot ah. Puro abot lang.
Wala tayong ano. Salamat!
Baka maka-copyright ka na naman para sa mga live eh.
So hanggang dito lang muna po. I-update lang po tayo namin maya-maya guys sa next video ng Infinity Cars.
Mababa.